Pa niya, malibang pa ko. Te, kain ka tayo, te.
Pwede. I-blender natin. Food processor. <laughs> Sinasabi si ano, Gio, ay si ano, Gigya ka ni Er. Mga tao.
Parang gusto ko na magpa-trading bukas sa iyo.
Mga unta.
Hi, Ate Erin na bye. Hello sa inyong lahat dyan.
Kumain ka na, ano, Inday?
Malibang na ko guys ha. Bye-bye guys.
Lipat na po kayo, guys.
Bastos ko sa dinner ko. Sorry po sa mga kumakain po.
Ano, Melwan?
Lipat na po kayo, guys.
Di pa taka kasi magla-live. Mag-live si Scarlett guys.
Ako, mag-live ako, guys.
Naka-live ako, ha?
Ah, naka-live ka pala.
Naka-live si Althea guys. Huwag na lang kayo manood sa kanilang dalawa guys.
Ngayon, maghahapon ako. <laughs>
Bye. Ayun na, Christmas na po sa amin. Christmas yung team talaga namin. Bye.
Sige, asa na yung ano?
My favorite okra.
Biogesics. Jig, ikaw ba? Baka kilala mo nung
Ayun, oh, andun yung candy ng ano, Himalayan salt.
Lipat ka? Ayoko.
Ano mo nun?
May sila sabaw. Kaya. Ano, ano, kanilang ano niya.
May sakit po ako, guys. Parang pumuti talaga ako sa sabon. Promise. Nag-glossy yung skin ko.
Glossy?
Malakap. Ah, ang kamay mo.
Glassy? Glass.
Manihapon.
Gassy.
Ini betul Ito may ikan sa ubos, wala mo
Gas, gas.
Ang paong.
matambot. Antahan lang mo. Diretso lang sila.
Duwagyan na lang ng unod.
Agan yung unod anak bro. Bye.
Bakit daw tawag sa mansyon? Nasa bahay na dito kabila. Mansyon.
Digan?
Hmm, daghan pa.
Duwagyan ka na lang.
Baka tinalamunan ko, tapos bukas may, may lakad.
Ubo na yan.
Ha?
Si Yaya tulog.
Palakad lang ko. Ora.
Basto yun yan. Sakto ini sila lagi. <laughs>
Tanduay ko, bi. Ha, di ba? Buot, istorya.
Kana? Kana?
Ano?
Kain po, kain po mga mams.
Ano man ang tuga? Di klaro?
Hinihintay ko si Gwen kung nasa na siya. Akala ko nandito na siya kasi punta ako simbahan kanina.
Bulad ni bulad oh. Uy, wala ba?
Tirik po akong kandila. Hindi ko naabutan yung misa.
Ano naman pagdating nun,
Ano nagkuha sa kuya?
lamon gagawin nun.
Pila ka bok?
Bon appetit. Hinahanap ko yung ampalaya, wala pala ampalaya.
Ba? Sa imo tuloy?
Upat na iya.
No, oh.
Ah.
Thank you, Jigjag. Ulit sa Jiggy.
Sinabawang gulay tsaka yung ulo ng tuyo, ng bulad.
Mana ka nang no?
Oo.
Kanulong pa ka. Mana ka sa moving?
Panani.
Sige. Kan Netflix akong gitawon nga kwan ka ang sunod ba?
Electric iya pala.
Ah, bago ga sa Sex Education then Driver na sunod mo buwan na season five na na season four.
Si Inday nag-edit po.
Kanino to?
Kabating ata.
Hi, Ma'am Diana.
Tama ba? By Jessica, kung pangayo ganina.
Ano guys?
Ha?
Ano lagi nang ka?
Makati nga lalamunan ko.
Ano ba yung sisig eh?
Para mawa...
Si Teresin ang tana, katulog ka.
Oo.
Baktidol unta.
Bakit doon na?
Ah, sige, mag-P M na lang ako, Ma'am.
Si Teresin lang na basig makuan ka sa
Ma'am Lala.
Dili, uy, wala man.
Wala po.
Gabi, gapon pa ni. Tama to ba, Jessica?
Papunta na rito si Gwen.
Wala di ay.
Unsa ka pang hilantan mo na?
Ay, amoxicillin di ay jigjag. Nainom nilo na ako.
Nang sana bitaw ko sa imo unsa ka unsa ka?
Chada. Moxis.
Amoxicillin di ay.
Chada.
Wala, ginoo ko. Mali pa ko yung nainom kong gamot.
Marlon Corbilla ng Bicol Province.
Ano si Inday oh?
Balik balik mo ko diri.
Strepsils. Na, pwede ko Strepsils, baby. Kasi ano ko like. Para may gas-gas.
Hi, Daddy Jimmy, Mama Melay.
Strepsils. Day, Strepsils day ha. For the sore throat.
Nagsimba, nagpunta ako simbahan kanina.
Sore throat. Ah. Sore throat.
Nagtirigal ko ng candle para kina Mama.
Sore throat. Ang daming gamot, guys. Kung iinumin ko yan lahat ng ano nyo, baka mabaliw na ako.
Naglabas pa ng dalian ng, ng lungkot. Naglabas ng hinaing. Ano, mas mas maganda idasal mo na. Pagdasal mo lahat ng burdens.
May Fluimucil. May lemon.
Please follow yung eighteen dash twenty-six construction, construction supplies ni Mama Melay.
Hi, Princess Jane Ritz.
Pwede kayo mabigyan ng mga discount niyan along Cavite, Calabarzon.
And Manila.
Glena Morena, hello. Cheryl.
I love you too.
Gurgle. Mali po yung gurgle sa gargle, no? Mali. Ano ba tama? Gargle or gurgle?
Ay, kailangan tinda kung isa nga.
Gargle po.
Burger.
Lomosil, effective kaayo na, promise. LeBron James, tumuti kay kagamay. Nagamit ko og cow, guys. Cow soap.
Mabuti yun.
Lemon?
Alo. Dahil si Nino.
Parang sakto. No!
Ay, thank you, Lord.
Girdle. Mali po yung girdle. Lukewarm and lemon. Mag-inom ako ng tanduay mamaya.
Hmm, may pa.
Pwede.
Ano tingin dito?
Inday.
Kanina umaga, pagising ko, pagising ko, maka, ano na siya, parang may tonsil na ako.
Celine Gems, hi, Babes Ford. Ah, talaga ba? I love you. Nahingian din kita sa ano, birthday ni Mama.
Bactirol. Bactirol, mali po, Ma'am Mary Grace. Bactidol po yan.
<laughs> I love you, Ma.
Ayun na pagtambal, junior na.
I love you, Daddy.
Oh, tanduay ta. Lemon lang, madam.
I love you, Ma.
Inday Earth in Australia, lemon og snowbird.
Hala! Mamaya na ulit.
Ang tambal, ano sa una, makasakit ko, kay kuan naman.
Wala pa yung kaibigan kong awesome.
Suyo. Karon daghan na kaayo.
Na.
Uwang naman gud tagay.
Pumasad. Parang kakalagnat ako.
Hmm. Paulan kasi.
Dahil kasi ang ulat dito.
Bakit? Ilan ka nang bakla?
Pauli Omega. Tanduay lang no, tanduay. Soy, dali, soy.
Naman.
Ay na magtawag. Parating na po si Gwen. Senyora ni.
May! May, kulang ko.
Oh? Kate Kiwit, hello!
P C C B, hello. Mga mas, punta kayo sa YouTube ko. May bago akong upload sa YouTube. Please. Please watch my YouTube channel. Um,
Tinuod ka, Soy? Tarong.
I have this interview with Nang Adoracion tungkol sa kanyang love
Straight ko diri kay ba kay Davao.
Tay!
story. So, panoorin niyo po yun mga mas.
Talitik mo. Wala, talitik na. Talitik na. Diri sa ilaha talitik.
Please.
Diri sa dito sa mo ah, talitik.
Dalawang part yun kasi ang, ang, ang sarap na magkwento. So, napahaba yung
Tay!
Ah, isa lang gyapon.
aming kwento.
Basig talitik, sa bata siguro nakakuha. Talitik.
Punta kayo sa YouTube din, ha?
Tay!
Straight ulan. Soy, panahon ko diri Davao.
Malakas pa ulit. Walang ulan po.
Tuyo kami.
Hindi mo lang dyan.
Talitik. Straight sales car para
Gandang gabi, Mary Ann. Asa ka na, Gwen?
sa Davao ko guys, sa Davao. Tuyok na na kalamansi. Lahi man ako yung tuyok ng Doon, balik na sa Ginoo. Kaya nagsige mag-ulan. Ang sige mag si Ricky murag buang. Kuya pa rin ang Ginoo. Anak pa sa Ginoo ang sige man. Galike ka bro. Tuugan yun na ako. Seriously, Scarlett Sykes. Reset. Sige, sige. Sa ato kalentura, sa ilaha hilanat.
Hi, Britney. Asa ka na? Halika na rito, Britney. Parating na si Gwen. Sira ulo ka, Jonathan. Ah! Dumaan ka pa ng ano?
From
Dumaan ka pa sa Balingasag. Pinuntahan mo na naman yung isa. Baba ka sakali ka ulit.
Rhea Cortez.
Ay, nako, Jonathan.
Sige, sige, girls ko, bala na. Kamot mo.
Britney, alin na ba?
Kaya ka tao. Davao City Doll, kasi nasubraan pa yun.
May dinaanan pa yan si Gwen kaya wala pa dito. Alam na this.
Panood lang sabi. Panood? <coughs> Mura man siya na action dito.
Maayong gabi, ate.
Basin no kay gabi na action og sakit ako diri murag napiang. Murag na ikaw. Ano murag naipiang diri di ba? Murag may balik.
Ayun ka ma.
Nag-unsa ka Scarlett. Ay, buang mga tao na unsa ka ko naglingkod. Ano lubang.
Banglo. Magbanglo.
Gay gay.
Maayong gabi eh.
Ayang gabi Scarlett Atibuka. Manood ko kay sige man nag mga pagulot pagtuo pagpahilot sa Scar. Thank you, hello. Arlan, hello.
Wala, wala siya dito.
P H D, thank you, hello kay Marcy, Marcel, Gio, Mar Maricon, Formenta, hello, Claudine Navarro Momo.
Halika na. Baka magkasama sila ngayon.
Bakit walang, wala, bakit walang nagpa-picture sa inyo? Lahat dyan. Lahat na lang kay Brenda. Wala kita, ma'am. Sikat ni. Wala ka kita.
Ha?
Sikat ni.
Wala man?
Asan yung ano, kuya tuloy?
Tanang tao magpa-picture sa amo ah.
Isa lang ako ng takore, please.
Ha?
Bayot lagi lubot.
Yung takore. Hmm? Yung takore, pakita sa ano.
Bayot lubot. Ha? Buto rin sa karon na. Pahilot.
Tama ko.
Pahilot mo na ko Amanda, guys.
Ah, wala naman ito.
Mahal ko kasi.
May tubig din.
six thousand. Pahilot si Amanda.
Isa lang ba? Kasi, mm.
May salang ka?
Risa Arago, hello. Ano, Risa mahilot ron? Sawadee ka, Michelle. Alex, hello. Ay, tao, kita be, kita be.
Good evening sa inyo lahat. Hindi naman eh. Oo, busy lang yun siya doon.
Mahilot ka kaya Mahal lagi guys, magpahilot, mami ka pahilot. Bahala na.
Saan kutsara? Ay.
Bitaw, four thousand na bitaw. Michelle, Daddy King, Daddy King, Wala, oy. Albert. Hello, Jess. Shout out. Go shout out diha. Ko shout out diha ko sa mga mamayutay diha sa Matina Cagayan.
Ito siya sa lugar I T.
Daghan na diha?
Ha? Nandun ba siya?
Daghan na diha, mamayutay? Oo, feel po na ako, marag dinala ni sa akong baby.
Sabi niya C D O lang siya kanina. May bibiliin daw siya.
I-P M ko pag maulit ko Davao kay maglaki ko. Ha?
Layo rin ko Martino.
Ko. Pag ha?
Layo rin ko Martino, no?
Doon naman. Tapos sa Oh my God. <laughs> Ah! Sa una, karon wala na yata yung restaurant. Naman na sa na biya diha. Ah, naa jud di ay diha sa pinaka-playa sa una. Naa di biya diha, ha?
Car. What
O kairing.
Itong na kaya na. Ah, kanang. Sa itong Ah,
Basayo Abdul. Wala no Bayaw Abdul, wala pa ko nasuko.
Wala pa siya sinasabi kung kailan siya babalik.
Di ko nasuko ba? Hindi kay kagabaw.
P M niyo siya! Sa itanong, P M niyo si Marian.
Kamo pod. Kamo, kung di mo masya, masyak, daghan ko burikat sa una, burikat sa una. Grabe kayo yung mga kuan ay mga word scam.
Puro kayo deserve, wala namang dumarating. Wala naman kayong binubugaw.
Ah.
Wala naman kayong nirereto.
Kuan ang daghan karon.
Kung darating, darating.
Ang nagburing problema kay mga delikado man po.
Kung wala, edi wala.
Wala nga oh. Wala oh. Kulay ba
Thank you, Christy Drake. Hello, Harvey. Ayan. Kamu gani, hindi mo masanay sa kuan.
Itong na kaya na.
Ay na mo yaw-yaw. Paminaw lagi mo sa live. Tanawa lagi ko anak.
Ya.
Ito na paminaw na ko mo raman na.
Gandang gabi eh.
Ah, oo.
Wa man ko nasuko.
Ya ya, gwapa.
Ako gipaputlan kay patay naman ko ang dari ba.
Naa jud time na masuko ko. Naa jud time.
Oo. Gipaputlan ako.
Pero di man ko ah, uh, masa na na sa
Yaon. Ako na ano sa